Magandang umaga sa ating lahat, mga kaibigan. Medyo hindi tayo nakapag-vlog ng ilang araw. Eh ngayon balik tayo sa ating papalaganap o pagbibigay ng mga verse sa araw na ito. Ngayon, ang ating verse na pinili dito tayo sa, ito'y questionable na verse ng Bible dito sa Romans 3 verse 10. Ito ang sinasabi, "It is written, there is none righteous, no, not one." Gaya ng nasusulat, walang sino mang matuwid, wala kahit isa. Dito mga kababayan, kaibigan, kaya ang mga tao ay nagsasabi, huwag kayong humahatol. O ano ba ang tawag dito? Huwag kayong makialam sa iba. Nasasabihin nyo mali ang yung kanilang ginagawa sapagkat nababasa naman daw natin. Binasa pa lang natin na walang matuwid, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. So, ganun na lang mga kaibigan ang ating rason. Sasabihin na lang natin na eh, hayaan na lang natin sila. Huwag na natin silang sawayin sapagkat lahat pala ay makasalanan. Ganun ba yon? Ganun ba ang ibig sabihin nun? Kaya wala nang pakialamanan tayo sa bawat isa. Hayaan na lang natin kung anong gawin ng iba. Hayaan na lang natin sila. Gawin mo na lang yung gusto mo sapagkat wala palang matuwid, wala kahit isa ayon sa nasusulat. Totoo naman mga kaibigan na ang bawat tao ay nagkakasala. Kaya para sa lahat ng tao ay walang matuwid. Pero alam niyo ba na tayo'y pinapaging matuwid ng ating Panginoon dahil sa ating pananampalataya? Hindi tayo nagiging matuwid sa sarili natin. Pero sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoon na may kasamang gawa, tayo ay nagiging matuwid. Ang sabi ni Apostol Pablo, walang matuwid, wala kahit isa, gaya ng nasusulat. Pero ang sabi rin niya dito sa 5:1, sa makatuwid bilang binigyang katuwiran sa pamamagitan ng pananampalataya ay may kapayapaan tayo sa Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Yeshua Messiah. Therefore, being justified by faith, we have peace with Yahweh through our Lord Yeshua the Messiah.
Nagiging justified tayo, mga kaibigan, through our faith, sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Wala talagang matuwid, wala kahit isa, kung walang mananampalataya na kahit na isa. Di ba? Katulad ni Abraham, hindi naman siya dating matuwid. Pero ibinilang siya na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya kung ikaw ay nananampalataya sa Panginoon at ikaw ay sumusunod sa kanyang kalooban, anong mangyayari? Pwede mong i-share yung salita ng Panginoon sapagkat ikaw ay na-justified, naging banal, pinagpala ng Panginoon sapagkat ikaw ay nananampalataya. Huwag tayong manatili doon sa sinasabing walang matuwid, wala kahit isa. Kahit pala ikaw ay nanampalataya sa Panginoon at gumagawa ng kanyang kalooban, hindi pa rin matuwid yon. Hindi, matuwid. Kaya pinagbaging matuwid tayo, ginawa tayong matuwid ng ating Panginoon. Sinong Panginoon? Ang ating Panginoong Yeshua Messiah. Dahil sa tayo ay nananampalataya sa Kanya at sumusunod sa Kanyang kalooban. Yun yun, mga kapatid. Huwag tayong manatili doon sa hindi matuwid. Gawin natin yung katuwiran ng Panginoon at tayo'y ibibilang doon sa magiging matuwid. Dahil sa ating pananampalataya at pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Amen.